Bakit mo sinasabing tao lang ang aming paniniwala tungkol sa Panginoong Jesucristo? Kanino ba napupulot sa mga yan? Fake news yan. Ang aming paniniwala tungkol sa Panginoong Jesucristo ay tao, hindi po tao lang. Tao na, pinakid, na pinadakila ng Panginoon Diyos, na pinuspos ng napakaraming katangian na wala sa pangkaraniwang tao. O ano pa? Ano pa sinasabi mo na fake news din? Masabi mo, sapilitan ng aming ginagawang pag-aabuloy at paghahandog sa loob ng Iglesia ni Cristo. Saan mo ba pinagpupulot sa mga sinasabi mong yan? Ang paghahandog at pag-aabuloy sa loob ng Iglesia ni Cristo ay kusang loob, pasyon ng puso, hindi po kami tinatakdaan kung magkano ang aming ihahandog. Sapagkat alam namin sa aming mga paghahandog at pag-aabuloy na kusang loob, pasyon ng puso, magbibigay kaluguran sa Panginoon Diyos. Ano pa yung pinagkakalat mo na fake news? Sabi mo, kapag ka hindi nakasamba yung mga kapatid, pag dinadalaw ng mga may tungkulin, sinisingil sila. Hindi na naman totoo yan. Fake news na naman yan. Kaya, kaya dinadalaw yung mga kapatid. Lalo't hindi nakasamba. Inaalam namin ang kanilang kalagayan baka sila may problema o kaya nagkasakit. Kaya po namin sila dinadalaw at nang may panalangin. Kaya nakikinig po kayo mga kaibigan kung gusto po niyong malaman ng mga aral tungkol sa Iglesia ni Cristo, welcome po kayo na magpunta sa aming mga gusaling sambahan. Ipagtanong ninyo ang aming mga manggagawa at ministro. Sila pong makasasagot sa inyo. Maraming salamat po.